Ay, wala pong bayad, ma'am. Nag-aatid ako ng libre.
Ah,
To? Bench Tower. Search ko lang, ma'am, ah. Bench Tower. thirtieth Street? Okay. Ay, wala pong bayad, ma'am. Nag-aatid ako ng libre.
ah.
Sige, ma'am, sakay po.
Ay. <laughs> Yeah. Ba't kuya libre?
Ah, content creator kasi ako, ma'am. Nag-aatid ako ng libre dyan sa pila.
Ah,
Late ka na ba, ma'am?
medyo kuya. Ah. <laughs>
Medyo. Anong oras ba pasok mo, ma'am?
Eh, dito ka lang kuya.
eight o'clock?
<laughs> May ten minutes kami allowance.
seven fifty-nine na eh.
<laughs>
Bakit one minute lang yung allowance mo sa biyahe, ma'am?
Hindi galing kasi ako kuya doon sa school ng anak ko natin.
Ah, naghatid ka ng anak?
Opo, buwan ng wika nila ngayon eh.
Ah, oo nga pala, no? Ano ba date na ngayon?
Kuya, September.
Buwan ng wika, August yun, ma'am eh.
Hindi, late sila kuya nag ano. Humabol sila.
Ah, okay. Lagi ka ba sumasakay dun sa pilahan, ma'am?
Oo.
Lagi ka sumasakay dun sa pilahan?
Hindi kuya.
Ah, hindi.
Opo, maaga kasi ako maalis, seven talaga.
Ah, ibig sabihin ngayon ka lang na late?
Ah, naglalakad ako eh.
Ah, naglalakad ka lang?
Opo.
Ah, so ibig sabihin na pilitan ka lang sumakay ngayon.
Opo, kasi late na.
Ah, kasi late na.
Opo.
<laughs> Yun ang dahilan, ma'am, kaya ako nag-free ride doon. Kasi marami nang late doon palagi eh. Ay, ang kagaya mo, ma'am. Late ka na din. <laughs> Kagaya yung isa, yung hinatid ko rin. Ah, late na din siya eh. Lagi kasing naiipon yung pasahero doon. Kanina ka pa rin sa pila, ma'am?
Ay, hindi po. Doon naman mabilis ang pila kuya doon.
Ah, saglit ka lang nagantay.
Opo.
Ah,
Pag maulan lang siguro, ma, ano po, mahaba yung pila doon.
ah, pag maulan. Bakit, bakit ganun? Pag maulan lang ma- mahaba pila?
Wala.
Dahil walang rider na bumabiyahe kasi umuulan.
Hindi, mas, meron naman po. Kaya lang siguro mas matagal sila.
Ah, okay. Nagets ko na. Matagal ang balik, balik nung ano, mga rider papunta doon sa pila.
Yung biyahe, opo, yung biyahe nila. Mm.
Kaya anong nangyayari, naiipon yung pasahero, no? Tapos pag pauwi, ma'am, sasakay ka, sasakay ka uling mo, ha?
Lakad lang. Lakad lang. Lakad lang kuya.
Ala, nilalakad mo yon?
Opo.
Ang layo nun ah.